Tatakbo bilang senador sa twenty twenty-five na elections. Matagal na po akong uh, boses ng ilang sektor ng lipunan, ng music industry, private, public, and now even the legal profession. At uh, nais ko pong gamitin ang boses na ito upang i-institutionalize ang anti-corruption. Gumawa po ng isang mabisa na batas na tuluyan ng wakasan ang korupsyon sa Pilipinas. Kaya sana po samahan ako ng mga nagtitiwala sa akin at sa lahat po ng nakasalamuha ko sa buhay na alam na ang puso ko po at ang aking kakayahan ay uh,